So ang oras ay twelve fifty-seven. Meron po. Thank you, boss. seventy-six.
seventy-six. Okay na yan. Yaman na.
Okay na. five, six, seven, eight, one twenty po. Ah, let's go. Salamat. Thank you, boss. Thank you. Thank you, kuya. Faster matching twenty. Pwede rin tong ano, baril, oh. Basuka. Okay na mga boss. Thank you, sir. Thank you po. <laughs> Thank you po. six hundred. All good to. Let's go. Binigay one forty.
Magkano?
one three thirty-four po.
Sige, kuya.
So, yun mga boss. Back to biyahe na tayo ulit. So, bali, wala nang ulan. Ano na, wala na rin mga high demand. Puro regular booking na lang. So, ang oras ay twelve fifty-seven. Mag-aalauna na. So, subukan natin ngayon kung kikita pa ba tayo or syempre kikita pa naman pero depende na lang. Kasi iba pa rin pag may mga high demand, lalo na yung bagyo, di ba? So, may booking na ako mga boss. Abono. Baysa going to Cubao. Ah, pick upin natin. Tao po.
Lalabag ka, kuya?
Meron po. Thank you po. Pick up na natin yung first booking natin. Bali ano yon, five kilo Indian Majestic Rice. Abono ng nine hundred papunta ng Cubao. So tara, sana masabayan natin. Thank you, boss. Bali, nagpagas muna ako ng one hundred fifty para maghapon na natin yan. Tuloy-tuloy na yan. Tapos nakakuha ko ng kasabay dito sa Bahay Toro, papuntang Kamias. Malapit na yun sa Cubao eh. Tara, pick upin muna natin. Pick up po, lalamove ma'am.
Oh, tara. Let's go. Alberdan.
Apo.
Ayun.
seventy-six, sir.
Yes, sir. May sukli pa, sir.
Ay, tama ba?
May sukli ka pa, four.
Ito.
May su- oh, four.
May sukli pa ako?
seventy-six.
Magkano ba?
seventy-six.
seventy-six. Okay na yan. Yaman na yan.
Okay na. Thank you, boss. Thank you. Spaghetti to, boss, ah. Mukhang nag-ano kayo, ah. <laughs> Thank you, thank you. Tara. Next drop off, one point eight. Let's go.
Ano natin natin?
Ako din, tinawagan ko na rin. Nandun na ako, pababa na raw siya. Pagdating ko, wala pa.
Adrian.
Ba matagal elevator dito siguro. two pesos.
Really? So expensive. It's one thousand, di ba?
one thousand four.
one thousand only. Yeah.
Ha?
one thousand only. Take, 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 take.
Ha? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Thank you, thank you. Okay na. Okay na, meron tayo dun tip na eight pesos mga boss. Yeah, goods. Tapos may nakuha na akong booking mga boss. San Juan, papuntang La Loma. Yeah, let's go. Lynn.
Oo.
Ito.
Sa aftermarket. Picture ko lang yan.
Kay Ren. Oh, sige.
Pwede po picture I D.
Ay, one twenty po. Okay na, sir.
Okay na po.
Thank you, thank you. twenty-five. Tip piso. Bali, San Juan Green Hills, papunta ng ano yun mga boss, ng La Loma. one hundred twenty-four pesos. May high demand kasi, ay, mayroon kasi yan na priority fee na forty pesos. Kasabayan natin. Tara, let's go.
Opo, ayan. Sa kanila po yung bayad.
Okay, salamat. Yun na. Ito item natin na kasabay. Papuntang Banawe. Tapos yung isa, La Loma. So, tara. six point two kilometers mga boss. Let's go! Kuya, New Presto dito. Deliver.
Six na naman to. Six eight.
May, may babayaran na ano, eighty-six pesos.
Okay na.
Thank you, boss. Thank you. Thank you, boss. Tip tayo, four. Yeah, let's go. Ma Ito, nag-doorbell na po ako. Thank you, kuya. Thank you po. Okay na. Ito yung item natin. Papunta ng Loyola Heights. Tapos nakuha akong booking na kasabay natin ito. Dito Ason, papunta ng Balara, one hundred fifteen. Kape natin. Let's go. Okay po, sir. Waiting po. Bali, yung una natin nakuha, ano, ayun, oh, one seventy-eight. Malaki siya kasi meron siyang faster matching, tsaka ano, tsaka high demand na forty. Faster matching, twenty-three pesos. Dito lang yan sa ano, sa Loyola. Ay, parang pang ano to ah, pang inuman ah. Doon na bayad sa ano. Salamat. Pang, pang ano to ah, pampadis ah. Pang session no. Bigyan mo ng Red Horse. <laughs> Pwede rin tong ano, baril oh. Basuka. <laughs> So, tara, unahin muna natin to sa may Loyola. thirteen kilometers and one seventy-eight pesos ang bayad sa atin. Yeah. Let's go. Okay na mga boss. Drop na yung Loyola Heights natin. two hundred binayad, may tip tayo twenty-two. Next drop off na tayo, Balara mga boss. Check natin kung ilang kilometers. three point eight kilometers. Let's go. Kay Pina sir, Pina. one hundred fifteen sir.
Kano to, boss? Naka-D J I ko pa ah.
Thank you sir, thank you po.
Social ah.
<laughs> Thank you po. Tip tayo five pesos mga boss. Thank you Chief. So let's go. Oras four thirty-five mga boss. Dito tayo ngayon sa Balara, sa M Residence. Bili muna akong tubig. Makati ma'am.
Daniel po?
Oh.
Daniel? Eto po.
May abonohan ako madam.
Opo, one thousand forty.
seven.
Opo.
Sarap naman niya. Eh, isang ganyan yan. Lahat na yun, yun. O hindi.
Ah, iba kuya, mas marami.
Ah, iba-iba.
Oh. May nag-accept na kanina kaso kinancel.
Kinancel? Bakit?
Hindi ko alam kung <laughs> nasa may bandang Fairview siya eh.
Hmm.
Malayo.
Ah, ayaw niya ng abono. six hundred.
seven, eight, nine, ten, fifty. one thousand fifty, ma'am. Check mo muna, ma'am. Baka sobra. <laughs> Sabi na lang, ma'am. Papunta na ako, ma'am, ha.
Seven, eight, nine.
Okay po. Salamat.
Kuya, picture.
Ay, sige po.
Okay na po.
Thank you. Okay na mga boss, nakuha tayo ng booking. Abono to, maganda yung delivery fee nito kasi meron siyang plus one hundred. Yeah. Dito sa Pasong Tamo, papunta ng Makati. Ayun o, two hundred eighty-seven yan mga boss. All goods. Abono na, tapos meron pa siyang plus one hundred. Tapos may nakuha na rin ako ng isa pang kasabay natin. Papunta naman ng Mandaluyong to. Dito lang din sa ano, Pasong Tamo, malapit lang to. one kilometers mga boss ito. Ha, pick upin natin. Let's go.
Mamaya na, be.
Okay na mga boss, nakuha natin item. Isang pouch na damit ata. All goods to. Let's go. Okay na, drop na yung Mandaluyong natin. one thirty, binigay one forty. Goods. Tara. Next drop off tayo. Makati. five point eight kilometers. Yeah. Let's go. Lalamove.
Magkano?
Kaya na po, Alaris Chua.
Opo, ako.
Ay, Kuha.
Yung board.
Ito po.
Sarap yan.
one three thirty-four.
One, three, ano po?
thirty-four.
Ito meron ako.
Ay, ito pala.
Yung sa Amber, clip na lang ito, kunin na rin natin. Ay, magkano?
thirty-four.
Magkano?
one three thirty-four po.
One thirty, kulang pa ng one thirty-four.
Sige kuya.
Yung barya. Saan naabot yan, Jay? one fifty. Wala mo talaga.
Tira.
Ah, sige.
one three thirty-four sixty-six.
Ano na naman?
Thank you sir. Thank you po.
Thank you po kuya.
All good sa mga boss. Up na tayo ng booking pa uwi. Oras six seventeen ng gabi. Okay na, item natin milk tea mga boss to. Abono ng four hundred pesos. Tapos nakuha na ako ng kasabay habang nag-aantay tayo ron. Rosta Pizza Makati, papunta na ng Tandang Sora. Pauwi na tayo. Let's go!
Rica Zaragoza, Vlog and Guide.
Booking natin mga boss ay Makati, Tandang Sora, one seventy-five, pay by wallet. Tapos Makati, E. Rodriguez, yung abono ng four hundred na milk tea, one eighty-nine pesos. Let's go! Ito ba? Ay, di pala. <laughs> Ito, ito, ito pala. <laughs> Tapos ice. Okay. Okay na. Thank you. Okay na mga boss. Bali, ano yun lahat? Ah, one eighty-nine plus four hundred, bali five hundred eighty-nine. So, binigay sa atin ni ma'am ay uh, six hundred. May tip tayo doon na eleven pesos. Yo. Ayos. Tapos, next drop off na tayo, Tandang Sora mga boss. Check natin kung ilang kilometers pa to. Eh, seven point five kilometers mga boss. Okay, let's go.
Nanggaya lang yan ng abiso.
<laughs> Thank you po.
Salamat.
Salamat.
Wala yan ng ano.
Opo, Makati pa yun ma'am. Thank you po. Okay na mga boss, finish deliver na tayo. <clears throat> Dito na tayo sa Banlat. Malapit na sa bahay. So oras ay seven thirty-nine. So ang biyahe natin ngayon ay back to normal na yung pamasahe. Bali nakakuha lang tayo ng may high demand yun sa Loyola na may high demand na forty, tapos the rest nakakakuha tayo na may mga plus yun, plus one hundred, tapos may abono. So isa rin yun sa nagpalaki, sa nagpalaki medyo sa kinita natin ngayon. So check na natin kagad kung magkano yung kinita ko. Bali umalis ako is mag-aalauna na. So one, two, three, ay two, three, four, five, six, seven, eight, six, six mahigit. Magsi seven hours lang na biyahe natin mga boss. All goods pa rin, di ba? Sabado ngayon eh. Tapos bukas Sunday, eh pahinga, day off. Tapos balik tayo sa biyahe ng, ah, Monday. So ito yung kinita ko mga boss sa loob ng kulang-kulang seven hours. Siyempre may mga tip pa yan. So tansyahin nyo na, tansyahin nyo na lang kung magkano yung tip na inabot ko. So ito, ayan o, naka sampung booking, tapos kumita tayo dyan ng one thousand two hundred forty-eight pesos. All good.
Medyo sinwerte tayo sa booking kanina yung papuntang Makati kasi may plus one hundred. Nakachamba rin. So okay na to mga boss. Salamat sa panunood. Pre, like, comment, and share mga boss para medyo marami ang makapanood ng ating vlog. So hanggang dito na lang. Ay kayo mag-iingat. And peace out. Yeah. See you next vlog. Laban lang.